Hello fellow grower, magandang araw po. Meron ako ditong bell pepper. At itong bell pepper na ito ay yung mga klase na nabibili natin sa palengke or sa supermarket. Gaya na nakikita nyo, ang ganda niya. At uh, sa video ito, sasagutin ko yung uh, isang tanong na ilang beses na rin uh, nai-post uh, sa akin. At ito ay uh, kung pwede bang itanim ang buto na galing dito sa ganitong uh, bell pepper. So ang ganda nga naman ng itsura niya, di ba? So kung makakapagtanim tayo na ang bunga ay ganito rin kaganda, galing sa buto ng ating binili, eh bakit hindi? So pwede ba nating i-harvest at itanim ang buto nito? Well, pwede naman po. Basta yung hinog lang ang uh, ating uh, kukunan ng uh, buto. Ngayon, isang bagay dito sa ganito na nabibili natin sa palengke o sa department store, pag itinanim natin yung buto niya, ay hindi tayo makakaasa na ganito ang itsura ng kanyang magiging bunga. Pwedeng mabuhay yan pag tinanim natin, pwede siyang lumaki, pwede siyang magkabunga, pero huwag tayong aasa na ganito magiging itsura ng kanyang bunga kasi itong uh, klase ng bell pepper na ito ay hybrid. Hybrid po siya, ibig sabihin itong uh, buto na ma-harvest natin ay hindi ito stable. Hindi natin ito maasahan na magpo-produce ng ganitong klase ng bunga din. At uh, kadalasan pa, yung mga buto pag tinanim natin, hindi lahat yan mabubuhay. Kung mabuhay man, hindi lahat yan lalaki. At kung lumaki man, yung iba sa kanila, pag namunga, ay uh, sa karanasan ko po, sa naging observation ko, mga bansot, maliliit yung uh, bunga, malayo sa itsura ng pinanggalingan. So, doon sa nagtatanong, pwede nating itanim ang uh, buto niyan. Ayan, i-harvest lang natin. And then, ikalat lang natin ito sa paso, tabunan ng konting lupa, basain ng tubig. And then, after around one week, may makikita ka ng mga nakasibol dyan. So, pwede siyang mabuhay. Kaya naman, pagka bibili tayo ng, uh, ng buto, may mga nagbebenta na sinasabi kaagad, ah, hindi po yan, ano, ah, hindi pwedeng itanim ang uh, buto ng bunga. Gawa ng yan ay hybrid. Uh, meron pa nagsasabi, hindi po mabubuhay yan. Sa experience ko, nabubuhay naman, pero yun nga, uh, pangit yung lumalabas na bunga. Hindi kapareho nito. Siguro kung makakapagpatubo ka ng ganito at yung bunga magiging kapareho niya itsura, tsamba na lang yun. Unlike itong buto na nabibili natin, halimbawa sa mga branded na seed companies, ano, stable. So, pare-pareho ang itsura ng bunga kagaya nito.
Halos pare-pareho ang laki, pare-pareho ang lasa, at uh, pare-pareho ang uh, kulay. Uniform ang uh, itsura nila. Yung mga nabibili natin na buto, pag tinanim, yan, pwedeng ganyan ang maging resulta. Pero yung buto niya, pag siya natin itinanim, huwag tayong aasa na ganito itsura. Yan naman ang dahilan kaya ang ating mga farmers, mga magsasaka, tuwing magtatanim sila ay kailangan nila ng bagong binhi or buto. So, halimbawa sa ganitong bell pepper, kailangan bumili ka ng binhi ng bell pepper para magtanim uli at uh, makapag-harvest ng ganitong itsura ng bunga. Kung maitatanim natin yung buto nito at uh, magpo-produce ng bunga na ganito din ang itsura, ay hindi nakikita ang mga seed companies. Malulugi na sila. Yung mga Ramgo na yan, yung Kaneko, yung East-West Seed na yan, mga malalaking kumpanya ng buto, eh, hindi na sila kikita pagka pwede natin i-harvest yung buto at uh, itanim and then magbubunga ng ganito din. Alright? So yan po yung aking uh, sagot doon sa nagtatanong kung pwede bang itanim ang buto nitong nabili natin, halimbawa na bell pepper. Pwede po itanim yan, pero huwag tayong aasa na makapag-produce tayo ng bunga na ganito din ang itsura. Dahil nga siya ay hybrid. Alright? Maraming salamat po sa panonood dito sa ating short video at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!